Ayan, what's up dribblers at mga ka-shooters, kamusta po kayo? Ito nga pong NLEX Road Warriors sa pamumuno ng kanilang head coach na si Coach Frankie Lim at ang kanilang nakalaban kagabi, itong Northport Batang Pier, no, kasama ni Thomas Robinson, Coach Pido Jarencio, ay nagkaroon ng hindi magagandang palitan ng kanilang mga masasakit na salita, murahan at kung ano-ano pa mga shooters, no. May mga pagbabanta pa doon sa nangyaring yon. Well, parang saga ng akin mga ka-shooters, ito ay sarili kong opinion at sarili kong suwestyon, no? Hindi dapat nangyayari itong ganitong klaseng pangyayari sa loob ng PBA. Unang-una, nakatelevise po yan. Maraming mga bata, kabataang umiidolo, most especially itong katulad ni Thomas Robinson, mga shooters, na import ng NLEX Road Warriors. Nakita naman natin kung paano maglaro to. For sure, sa mga kabataang Pilipino na naandito, na naandyan, eh marami mga umiidolo na rito. So pag nakikita nila na ganyang klase, yung isang Thomas Robinson, 'di ba? So baka gayahin ng mga kabataan, mga shooters, 'di ba? So dapat hindi po nangyayari at dapat nga ba magkaroon? No, dapat nga bang ipatawag ni Commissioner Willie Marcial yung mga involved dito, most especially Pido Jarencio, team manager ng Northport Batang Pier. Ito pong video yung pinapakita natin. Ito po yung kaganapan kung saan nagmumurahan itong si Thomas Robinson at kung ano-ano pang mga salita ang kanilang pakikipagpalitan dito naman sa kay team manager Pido Jarencio ng Northport Batang Pier, mga shooters, kung saan dikdikan na naging laban, mga shooters, noon at naging maganda lang ang laro nitong si Don Trollano, kaya naungusan ng NLEX yung kanilang nakalaban na Northport Batang Pier, kung saan parehas naman sila, no? Parehas silang may 2-2 record itong NLEX at itong Northport Batang Pier, mga shooters. So parehas silang magkasunod din, no, sa kanilang team standing dahil pang number 4 ang pang number 5 ang NLEX at itong pang-anim ang Northport Batang Pier, di ba mga shooters? Simula pa lang naman ng laro, nakita na natin na yung aggressiveness ng NLEX, no, na gusto nilang makuha talaga at maiuwi yung panalong yan dahil pagkatapos ng first quarter, merong 37-23 score ito pong in favor of NLEX Road Warriors. No, nagtapos naman yung first half na may 7 kalamangan etong NLEX Road Warriors kontra naman po dito sa Northport, 60-53 mga shooters. At pagpasok po ng third quarter ay muli talagang umalagwa Itong kupunan ng NLEX Road Warriors sa kanilang score 91-77. No? At pagpasok nila ng dugout, <laughs> mga shooters, nagkaroon ng ganitong klaseng pagtatalo itong si Coach Pido Jarencio at yung import nga na si Thomas Robinson, at pilit siyang inaawat dito ng dati niya ring player na si Sean Anthony, itong si Pido Jarencio. Ngunit sige pa rin at salita pa rin ang salita <laughs> si Coach Pido Jarencio ng Northport Batang Pier. Dati po siyang coach at ngayon ay tinalagang team manager, at si team manager Bonnie Tan ang kasalukuyang head coach ng Northport Batang Pier. Nagtapos po ang labanang yan sa 112-104 in favor of NLEX Road Warriors ni Coach Frankie Lim. So dapat talaga mga shooters, no, mabigyan ito ng kaukulang parusa yung mga ganitong klaseng pangyayari sa PBA, at dapat lang talagang ipatawag ni Commissioner Willie Marcial dahil sinasabihan na sila na itigil nyo na yan, tama na yan, ngunit hindi pa rin sila nakikinig, sila pa rin ang nagpapalitan ng kanilang mga salita. Ayan si Commissioner Willie Marcial, pinatitigil na sila, ngunit patuloy pa rin yung kanilang salita ang dalawa mga shooters. Napakalulutong ng mga mura ang maririnig sa video ito, ngunit hindi na nga po natin yan na ipapakita para na ipaparinig, para naman hindi na marinig ng mga kabataan na nanonood po sa atin na hindi po damat. Marami pong salamat.